Start and liwanag sa Muslim.
Sa Muslim mo hahangin ang
Isigaw mo sa hangin ang lihim ng Muslim. Liwanag sa Muslim.
hanap sa Muslim. Sino ka na
Habang si Mike ay hinahanap ang kakambal niya. Hinahanap niya si April kaso hindi niya mahanap. Yun pala, nasa ibang bayan. Doon. Tapos pumunta si Micah sa ibang bayan. At nakita niya si April. At sinabi niya, anong ginagawa mo dito?
Ay, uy.
Kaso umalis na si April. Nagalit si April. At umalis na si April.
Nag.
At panoorin natin yung sunod na palabas. Bye.